Mga kaabos, dumating na kami sa punteriya namin, magbibideo kami. Nakikita na niyo ito, mga kaabos. Kung malaala ninyo noon, mga ano na, mga isang buwan na nakaraan.
Yun o, yun o.
Ay, ama.
Ganda na.
Ama?
Ay, mga kaabos, oh. Daming tao siguro ito, daming kotse.
Ay ka. ¿Quieres quedar en el parque tú y Mateo? ¿O quieres andar? Let's go, Matthew, check the turtle. Ikutin natin ba? Kasi last time pa di natin naikot eh. Diyan lang tayo sa bungad eh.
Bulaklak mga kaabos, naglabasan eh.
Look, it's a medium snake. Look, it's a snake. Look at it.
Sarap ng hangin mga kaabos. Sus.
Buti na lang pala ako ng parking.
Yeah.
Bye.
Yeah.
Ay.
Pumunta tayo nandito. Hindi ko napansin may ano pala ito.
May lago?
Oo. Hindi tayo dumaan eh. Tapos doon na tayo sa may kanta-kanta.
Ito ang pinuntahan namin ah, sa taas ah. Sa kabila kami.
Kaya nga, doon sa nagkanta-kanta. Hindi ko napansin na may lago. Don't you drive?
Yeah, like,
Ito naman hanap tayong parking pa.
it's like a cork.
Ha?
It's like a cork.
Ito naman hanap tayong parking ba?
Kaya nga, ayan.
I don't know what.
Oo, sarado-sarado.
Alam mo, meron Hindi maybe.
No, no, I heard of like
Masarap kasi hangin.
a dog.
Akit baba, akit baba lang dito nila mo nang na akit baba, akit baba.
Ah, tinan mo, oh. Tinan mo yaw. Ito, laki nito yaw.
Oo.
Yan oh.
One.
Ganyan yan ba?
Yan ang bagay sa iyo.
Ganyan yun.
Kaya nga.
Katulad din niya ng Suburban, pero ito Cadillac. Cadillac ito, Escalade.
Sus.
Sí, es Cadillac Escalade. Makapya.
Daming tao sa taas, oh. Ang ganda kasi ng panahon. Mahangin pa.
Mga ano yan pa, sa mga ano, player ba?
Mga player na mga nagsasoccer.
Oo.
Oh, ang hangin, oy.
Ganda ng hangin. Alas 7 na kasi.
Ganda ng hangin. Kasarap ng hangin mga kaabos. Bundok oh. Yung mataas niya mga kaabos oh. Mga player sa soccer oh. Yan. Nag-iensayo sila sa hagdanan. Baba. Taas, baba, taas. May namingwit mga kaabos.
Ta! Day pato!
<laughs> Naglabasan ito eh. Doon ito sa kabila eh. Ngayon pumunta dito.
Pista ng pato. Ano nangyari sa mga pato? Mga nabuang.
<laughs>
Oo.
Oo. Kung may pan tayo ah. Maganda tingnan yan. Gagawan yan. Pares-pares lang kulay oy. Wala mo lang puti.
Pati nga ang uso eh, pati parehas eh, berde.
Sus.
Ikot-ikot, ang pagong ay, ulo lang.
Ayan oh. Oras talaga nila. Ah, ulo lang ang pagong nakita mga kaabos oh. Yan oh. Ulo lang lumabas oh. Sa pagong. Daming pato mga kaabos oh. Yes. Isang batalyon. Isang batalyon mga kaabos sa pato. Naghahanap ng pan. Ah, wala kaming pan eh. Yes. Malalaki sila mga kaabos. Mas malaki pa dyan sa Espanya. Atin kasi sa Espanya maliliit lang. Ito, lalaki ng mga pato mga kaabos. May malaking pagong mga kaabos oh. Ayan oh. Mga kaabos oh. Malaking pagong oh. Oh. Laki mga kaabos oh. Ang laki mga kaabos.
But what are you looking at?
Nawala. Ese? No, ese no, es grande. Ayun, bebe. May bebe na tortuga na wala.
Lalaki.
Nagsunod-sunod sila pa kasi gusto lang kumita.
Lalaki ng mga pato dito. Hindi katulad sa Espanya nga may maliliit.
Bebe.
Dito malalaki.
Ang bago mo. Sarap mo na dito eh.
Oh, kayo naman oh. Buhay ba?
Contestant number 1. Yung naka-sleeveless dyan. <laughs> Contestant number 2, naka-Levi's.
I'll pop here.
Wala. Ayun, dito mga buing. Andito sila nag-standby naman ngayon.
Imagine I caught a duck in the water. And I was like, oh.
Oh, what?
¿Qué está haciendo?
His head is green. Look.
Que no es pato, tú es... ¿Qué es eso?
A ver, a ver.
No es un pato.
Paloma.
Es paloma, ¿no?
A ver, look at that.
Ayan, no?
That's not a, sí.
Es que mira los pies.
Es una paloma, tú.
Oh, yan, ibon yan.
Hostia. Tiene una...
It looks like we found a
<laughs>
Tikling.
new species.
Ya, tignan mo yung paa niya. Ba't ganun ang paa niya?
Look, look at that. Look.
Oo, tikling yan.
Oh my God.
Ibon
We found a new
Spider.
talaga yan sa tubig.
species.
Look at that, Matthew.
Ayan na.
I know.
Oo.
What's that?
I think we found a new species.
Short yan.
Oh yeah.
Is that new?
Ah, di, balahibo pala.
Sumusunod-sunod talaga sila. Akala nila may pagkain.
Sabi ko sa iyo eh, kahit anim na bara pang tinapay eh. Dulubin mo.
Hay muchos aquí también. Son muchos tú. Julin. Ay, muy buen de patos. Date, date sila. Date, date. Oh. Napasana all ka na lang. Uy, what was that? Ah, no. Matthew. Matthew. Oh, it's a tiny fish.
Bye.
Aww.
Hey, when I catch another one, I'll give it to you.
Isn't it?
Putting that around. You see me putting that thing?
Yeah.
I'm running right.
Don't mind my face. Don't mind my face. Qué bonita, no?
Yeah. El aire, tú, así.
Uy, el aire. Aire. Ah.
Así, así sí.
Soy como un aire. Ah, ah. Lanay, pulis! <laughs> Mangihian!
Ano ginagawa ni Papa?
Ito tayo, may nagsayaw dyan. Doon naman tayo banda kay Kapoy.
Ah!
Lago pala dito. Nagbanda yan. Porque fuimos por Ama, Ama.
Mama, next time can we go fishing here?
Hi, baby. Yes, we could. We could tell Papa.
Yan!
Marites time!
Yan!
What?
Kailan ba yun yung ano, yung nandito tayo marami mga Pilipino? Anong buwan yun?
Film day.
Oh, pinahantay pala yun.
Oh, qué bonito. Ah, me gusta el aire tú. Vamos, abuelo.
A mí también, pero cuando voy a salir un día formal, no cae todo el pelo.
Mejor así. Matthew. Imposible yan. Pa, wala yan dito. Wala man. Saan kaya gipagtago? May mga balahibo pero wala may itlog. Papa, nang hunting ng itlog ng pato. Matthew, let's go! What is life to offer me when I grow old? Come here. Whew.
Matthew, baka katihin ka dyan.
Come here, Matthew. Daran, dan, daran, dan. Dun, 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 dun. Ay, meron nga ano, oh. Gotta be conventional. You got it so radical. Ano yan? Nagtitraining sila. Nagtitraining sila, oh.
Kaya papalit mo.
Oo. Nagtitraining sila, oh.
Kuyawang dun, oy.
Kaya, kuyaw kayo nga. Nang hunting pala ng itlog ng pato.
Si Don Leopoldo. Ah, nakanting. Papa ba sa niya? Kuyawa si Don Leopoldo.
Ni Kapoy ang senyor, oh. Si senyor ni Kapoy. Nagpahuway, oy. Wala man agad nga. Oh, tara, lingkod na diri. Wala man agad, oy.
Siya lang.
<laughs> Feel the moment.
Sabihan daw siya dati ni Brenda nga. Ika, tabi tayo.
<laughs> Thank you, love.
Kaya,
Thank you.
Mama, make sure to plant it. Look, see?
To plant this?
Yes.
bakit? Di ba yung umuwi tayo ng gabi, no? Sabi ni Brenda, may, wala pa kayo susi, dala mo sa akin. Nandun ko yung kanya. Pula na ng mga mukha ay. Ang bata na yun, pula na mukha, oh. Murag kamatis.
<laughs> Ay, nako. Kalalaro yan. Bilis. Kita kilid pa eh.
Hindi naman ako naihi.
Mamaya na. Pag-uwi natin.
Pauwi na tayo. Ano yan dyan? Libingan?
Ito oh. Yan, ihaanan oh.
Oh, libingan yan dyan, oh.
Ha? Hindi yan. Libingan. Kalang.
Pala yun.
Hindi oh. Day. Ah, ihal na ako ang daan.
Yan mga kaabos, oh. Papunta sila doon. Magbabanyo.
Ang problema, pag ang bola mo napunta sa tubig, dala niya lang tubig.
Lakas ng hangin dito, mga kaabos. Matthew. Lakas ng hangin. Huh? Yun, dami mga sasakyan doon banda, oh.
Naglagyan ko ng ano eh, para sa hangin, ano yun? Pag hindi ka maglagay ng lip shiner, pag sa hangin, eh, dito.
Lip shiner. Galing, oh. Akyat daw kami doon mga kaabos. Tapos pag akyat namin, lalakarin namin yan doon, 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 doon hanggang pababa at uuwi na. Sabi ko sila na lang.
Yo te grabo, ya.
Ah, espera. Vale, amor, toma. Grabas. Vale. Okay.
¿Y si pruebo a correr?
¿Ah? Puedes correr si quieres.
Jejeje. Es broma. Voy a probar a correr
Vale. Dame.
con estas chanclas.
Ah, te vas a caer.
Joder.
No corras rápido, tío.
Ama, mira, bueno.
Ah, sí, está corriendo ya. La, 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 muy rápido, muy rápido, muy rápido. Galing ni Papa, oh. Tinakbo ni Papa, hindi nagpatalo. Hindi ko na kaya. Ila, isa rin sila ka. Poder, dito na lang tayo sa ubos. <laughs> Lugi tayo kay Papa dito. <laughs> Poder. Ibig sabihin, mas ano si Papa sa akin. Kabugat naman talaga sa mga BTS ko. Ito ang problema pag puro na lang tayo drive. Upo. Hindi na tayo nag-exercise. Whew! Kapuya, oy. <laughs> Grabe BTS ko, eh. Whew! Kapoy. Sir, andito na kami sa Mount Everest. Ay, Mount Apo. <laughs> Ama.
Ay, doon tayo nag-park noon.
Ter.
Doon nag-park din noon.
Kapuya, oy.
Lakad namin dito pa.
Mga kabataan. Nag-exercise. Akit pa nag, akit pa nag. Andito kami sa tuktok ng Mount Rushmore. Maganda siyang exercise. Ano si Papa? Si Papa, kondisyon na kondisyon, no? Oh, oh, pabaano-ano pa ng braso, kondisyon na kondisyon. Sabi niya, yes! Wala na si Yvonne! Wala na bubuhatin! <laughs> Kondisyon na kondisyon.
Hindi na yan umaano ha?
Oh.
Ibon?
Kapuyoy. Yung lugar. Ito dati talaga siyang tambakan ng basura. Kaya tawag nila Mount Rushmore. Tapos kinonvert nila na parang malaking park.
Dagat.
Laki. Laki niyan. Dito kami sa tuktok. Grabe. Walang makabos. Ang suot niya aking shades kasi hindi makakita. Ito itsura na ang <laughs> kapoy. Este. Ah! Paningot ako eh. Grabe. Yes, nasa tuktok na talaga kami. Oh, Puffin. We made it. Ito, big park naman ng mga bata. Yan. Yan ang big park ng mga bata. Tapos, sa likod niyan doon kung saan yung, yan, skateboard. Ang galing. May lago na naman pala sa kabila pa. Padre. Ang galing kasi lago. Park. Lago. Napagitnaan ng lago. But 10 years na ako. Ngayon ako pupunta sa tuktok. 10 years na ako dito sa Amerika.
Did it. Can't wait.
Yan.
Reach our
Wink, wink, wink. Wink, wink, wink. Ayan o. Nag-training sila. Ayan o. Mga kaabos. Pinapatibay ang kanilang mga ano, kanilang mga tuhod. Mga estudyante yan. Para maging ano sila, maging player sila. Yan ang ano nila.
Okay, you check.
Boy, stay to my right. Hey, this way. I'm sorry. I'm sorry. Not 60 subscribers. 50 subscribers. 50 subscribers. 50. I'm sorry. I'm sorry about that. I'm sorry. Not 10 yet. 50 subscribers.